Magandang araw, mga kaalaman na hinog. Ang tanong na sasagutin natin ngayon mula sa ating viewer ay hindi biro. Ano-ano po ba ang mga bawal gawin kapag may high blood? Heto ang 10 bagay na bawal na bawal gawin kapag ikaw o ang mahal mo sa buhay ay may high blood. Pang-una sa ating listahan, ang biglaang paghinto sa pag-inom ng gamot. Okay na ang pakiramdam mo, nakita mong 120/80 na ang BP mo, kaya ang nasa isip mo, okay na ako, di ko na kailangan ng gamot, sayang sa pera. Ang problema, ang altapresyon ay isang traidor na kalaban. Hindi ito trangkaso na kapag nawala ang sintomas ay magaling ka na. Ang gamot nga ang siyang kumokontrol sa presyon mo. Kapag bigla mo itong itinigil, magugulat ang katawan mo at biglang tataas ng sobra-sobra ang BP mo, mas mataas pa kaysa dati. Tinatawag itong rebound hypertension at ito ay napakadelikado. Ang payo ko, kahit kailan, huwag kang magdedesisyon na itigil ang iyong maintenance na gamot nang hindi nagpapaalam sa iyong doktor. Sila lang ang makapagsasabi kung kailangan bang bawasan o ituloy ito. Pangalawa sa ating listahan, ang pag-inom ng matapang na kape at energy drinks. Inaantok ka, kailangan mong magising para sa trabaho, kaya isang tasang matapang na kape o isang malamig na energy drink ang solusyon mo. Ang problema, ang caffeine na nasa mga inuming ito ay isang malakas na stimulant. Para mong nilalatigo ang puso mong magtrabaho ng mas mabilis at mas malakas na siyang nagpapataas ng iyong blood pressure. Kung may high blood ka na, dinadagdagan mo pa lalo ang stress sa iyong puso at mga ugat. Ang payo ko, limitahan ang pag-inom ng kape sa isang tasang hindi masyadong matapang sa isang araw at mas mabuting sa umaga lang. At pakiusap, tuluyan mo nang iwasan ang mga energy drinks. Ito ay hindi para sa iyo. Pangatlo sa ating listahan, ang pag-inom ng maling pain reliever. Sumakit ang ulo mo, ngipin o kasukasuan, kaya kumuha ka ng gamot sa sakit na nabibili sa botika. Akala mo okay lang. Ang problema, hindi lahat ng pain reliever ay magkakatulad. May mga uri nito tulad ng NSAIDs or non-steroidal anti-inflammatory drugs tulad ng ibuprofen at naproxen na maaaring magpataas ng blood pressure at bumangga sa epekto ng iyong maintenance na gamot. Pinapahina nila ang bisa ng gamot mo. Ang payo ko, kung may high blood ka at kailangan mo ng pain reliever, ang pinakaligtas para sa iyo ay paracetamol. Pero laging magtanong muna sa iyong doktor o sa pharmacist bago uminom ng kahit anong gamot na hindi mo nakasanayan. Pang-apat sa ating listahan, ang pagbabaliwala sa mga nakatagong asin o hidden salt.
Hindi naman ako nagdaragdag ng asin sa pagkain ko, sabi mo. Pero yung toyo at patis na ginagawa mong sausawan, yung bagoong, yung mga instant noodles at delata, hindi mo binibilang. Ang problema, dyan nagtatago ang pinakamaraming sodium. Yung isang kutsarang toyo at patis pa lang halos kalahati na ng kailangan mong sodium sa buong araw. Para mong dahan-dahang nilalason ng iyong mga ugat sa sobrang alat. Ang payo o, bawasan ang mga sausawan at processed foods. Sa halip na toyo at patis, gawin mong suka, kalamansi, bawang at sibuyas ang iyong sausawan. Laging basahin ang sodium content sa likod ng pakete ng iyong binibili. Panglima sa ating listahan, ang palagiang pagpupuyat. May kailangan pang tapusing series sa Netflix, kailangan mag-scroll sa social media hanggang madaling araw. Babawi na lang ako ng tulog bukas. Yan ang laging katwiran. Ang problema, ang bawat oras na kulang na tulog ay isang malaking stress sa iyong puso at buong katawan. Hindi nito nabibigyan ng pagkakataon ng iyong mga ugat na mag-relax at mag-repair. Ang palagiang pagpupuyat ay napatunayang nagpapataas ng blood pressure sa katagalan. Ang payo ko, gawin mong priority ang iyong tulog. Kailangan mo ng 7 hanggang 8 oras na mahimbing na tulog gabi-gabi. Ang tulog ay kasing halaga ng iyong gamot. Baka naman po, bilang maliit na tulong nyo rin po, kahit like lang po dito sa video at subscribe, okay na po. Maraming salamat po. God bless. Pang-anim sa ating listahan, ang biglaang pagbangon mula sa pagkakahiga. Tumunog ang alarm clock mo. Sa pagmamadaling bumangon sa isang iglap, tumayo ka agad mula sa pagkakahiga. Nahilo ka ng konti, pero binaliwala mo lang yan. Ang problema, yan ay napakadelikadong gawain, lalo na sa mga senior na may high blood. Ang biglaang pagtayo ay maaaring magdulot ng postural hypotension, ang biglaang pagbagsak ng blood pressure na maaaring maging sanhi ng pagkahilo, pagkawala ng balanse at pagkatumba. Ang payo ko, gawin ang dahan-dahan rule. Paggising, huminga muna ng malalim. Umupo muna sa gilid ng kama ng isang minuto. Igalaw-galaw ang mga paa. Pagkatapos, tumayo ng dahan-dahan habang may kinakapitan. Pangpito sa ating listahan, ang laging pag-iinit ng ulo. Naiinis ka sa traffic, nagagalit sa katrabaho, nasisigawan ang mga kasama sa bahay. Para sa'yo, normal lang magalit. Ang problema, sa bawat siklab ng galit mo, sumisiklab din ang blood pressure mo. Ito ay naglalabas ng stress hormones na nagpapakipot ng iyong mga ugat at nagpapabilis ng tibok ng puso. Kung ang mga ugat mo ay medyo barado na, ang biglaang pagtaas ng presyon na ito ay maaaring maging sanhi ng pagputok nito na siyang nagdudulot ng stroke. Ang payo ko, matutong huminga. Bago magalit, huminga muna ng malalim ng 10 beses. Maglakad-lakad muna. Hindi sulit na ipagpalit ang iyong buhay para sa ilang minutong galit.
Pangwalo sa ating listahan, ang paninigarilyo at madalas na pag-inom ng alak. Isang tagay lang pampababa daw ng presyon, isang yosi lang pampawala ng stress. Ito ang mga palusot na sumisira sa iyong buhay. Ang problema, ang nikotina sa sigarilyo ay direktang pinapatigas at pinapakipot ang iyong mga ugat. Ang alak naman, habang pinaparelax ka sa simula, ay nagpapataas naman ng presyon sa katagalan at nagpapataba pa. Ito ay dobleng atake sa puso at ugat mo. Ang payo ko, kung mahal mo ang buhay mo at ang iyong pamilya, itigil mo na yan. Walang kahit anong benepisyo ang paninigarilyo. Ang alak, kung hindi maiwasan, isang shot lang at hindi araw-araw ah. Pangsyam sa ating listahan, ang pagbabaliwala sa sobrang timbang. Okay lang kahit mataba ako, malakas naman ako, wala sa lahi namin ang pumayat. Sinasabi mo ito habang lumalaki ang iyong tiyan. Ang problema, ang bawat kilong sobra sa iyong timbang ay katumbas ng milya-milyang dagdag na ugat na kailangang suplayan ng dugo ng iyong puso. Pinapahirapan mo ang puso mong mag-pump. Ang sobrang taba ay nagdudulot din ng pamamaga na lalong nakakasama sa high blood. Ang payo ko, hindi mo kailangan maging supermodel. Ang pagbabawas lang ng 5 hanggang 10% ng iyong timbang ay may napakalaking epekto na sa pagbaba ng iyong blood pressure. At ang pangsampu sa ating listahan, ang hindi pagmomonitor ng iyong BP sa bahay. Hindi ko na kailangan kunin ng BP ko, umiinom naman ako ng gamot, o kaya naman natatakot akong malaman, baka tumaas lang lalo. Ang problema, paano mo malalaman kung ang gera ay napapanalunan mo kung hindi mo tinitignan ang score? Ang hindi pagmomonitor ng BP ay parang pagmamaneho ng nakapikit. Hindi mo alam kung tama pa ba ang dosis ng gamot mo, o baka naman masyado nang bumaba ang presyon mo, o di kaya naman ay hindi na ito epektibo. Ang payo ko, bumili ka na ng sarili mong digital BP monitor. Napakamura na ito ngayon. Kunin ang iyong BP dalawang beses sa isang araw, umaga at gabi, at itala sa isang notebook para maipakita mo sa iyong doktor. Mga kahinong, ang high blood ay hindi isang sentensya ng kamatayan. Ito ay isang babala. Isang babala na kailangan mong baguhin ang iyong pamumuhay. Ang pag-iwas sa 10 bagay na ito ay ang pinakamagandang regalo na maibibigay mo sa sarili mo at sa iyong pamilya. Maraming salamat po. God bless!